Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Pebrero 26, 2025, sa araw na ito. Ang mga enerhiya sa iyong paligid ay hinahabi ang isang masalimuot, ngunit makapangyarihang tapiserya ng tapang at walang takot na espiritu. Bilang isang Aries, natural mong yakap ang buhay ng may matinding sigasig at walang takot na pananaw. Ang araw na ito ay puno ng kakaibang sigla, na lalong nagpapalakas ng iyong likas na enerhiya. Higit kailanman, mahalaga na magkaroon ka ng kamalayan sa kung paano ang mga tukso ng buhay ay maaaring makaapekto sa iyong mga iniisip, desisyon, at direksyon sa buhay. Ang iyong matapang na espiritu ay maaaring magbigay sa iyo ng kumpiyansa upang humakbang sa bagong mga oportunidad. Ngunit tandaan na ang pagkakaroon ng malinaw na pag-isip at matibay na prinsipyo ay makakatulong sa iyo upang manatili sa tamang landas. Ang sobrang sigla at pananabik sa mga bagong hamon ay maaaring magdala sa iyo ng matitinding emosyon, kaya't makabubuting magkaroon ng balanseng pananaw sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Ang tiwala sa sarili ay mahalaga, ngunit ang pagiging bukas sa mga payo at gabay mula sa iba ay makakatulong upang hindi ka mailigaw ng sariling bugso ng damdamin habang dumadaloy ang araw. Maaaring mapansin mong may mga pangyayari o tao na magpaparamdam sa iyo ng pagkalito o pangamba. Sa ganitong pagkakataon, pakinggan mo ang iyong panloob na tinig at intuisyon. Ang iyong kakayahang kumilala ng katotohanan mula sa ilusyon ay magiging susi sa iyong pagharap sa mga hamon na maaaring lumitaw. Ang landas na iyong tinatahak ay maaaring puno ng mga pagsubok, ngunit sa pamamagitan ng tamang pagninilay at pangunawa, mas madali mong mahahanap ang mga sagot sa iyong mga tanong. Ang universo ay nag-aalok sa iyo ng mga senyales, at nasa iyo ang kakayahang basahin at unawain ang mga ito. Sa bawat kaganapan, mayroong mas malalim na kahulugan na maaaring hindi agad makita sa unang tingin.
Huwag basta magpadala sa emosyon o takot, sa halip, subukang obserbahan ang mga bagay na nangyayari sa paligid mo mula sa mas mataas na perspektiba. Ang kalmadong pag-isip ay magbibigay daan sa iyo upang makita ang tunay na landas na dapat mong tahakin. Ang enerhiya ng Aquarius ay nagbibigay sa iyo ng isang mas malalim na pag-unawa sa iyong damdamin at ng mga taong nakapaligid sa iyo. Habang ikaw ay likas na matapang at mapusok, ito rin ang tamang panahon upang palalimin ang iyong empatya sa iba. Ang koneksyon sa ibang tao ay hindi lamang tungkol sa pakikinig sa kanilang mga salita, kundi sa tunay na pag-unawa sa kanilang pinagdaraanan. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin hindi lamang ang iyong sariling lakas kundi ang kakayahan mong magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang iyong presensya ay maaaring maging isang gabay sa mga nangangailangan ng liwanag sa kanilang sariling paglalakbay. Maaaring may isang tao sa iyong paligid na nangangailangan ng iyong payo o simpleng presensya upang maramdaman nilang hindi sila nag-iisa. Sa kabila ng iyong pagiging determinado at independyente, tandaan na ang pagbabahagi ng iyong oras at atensyon sa iba ay hindi nangangahulugang isinasantabi mo ang sarili mong pangangailangan, kundi isang patunay ng iyong lalim bilang isang tao. Gayunpaman, habang iniintindi mo ang iba, huwag mong kalimutan ang iyong sarili. Mahalaga na bigyan mo rin ng oras ang iyong sariling pisikal at mental na kalusugan. Madalas, dahil sa iyong abala at aktibong buhay, nakakaligtaan mong alagaan ang iyong sarili. Sa araw na ito, subukan mong obserbahan kung paano tinatanggap ng iyong katawan at isipan ang enerhiya ng paligid. Kumain ng masusustansyang pagkain, uminom ng sapat na tubig, at kung may pagkakataon, maglaan ng ilang sandali para sa pagninilay o simpleng paghinga ng malalim. Ang ganitong maliliit na gawain ay maaaring makatulong upang mapanatili ang iyong lakas at kasiglahan sa buong araw. Ang iyong katawan ay iyong pangunahing instrumento upang maisakatuparan ang iyong mga layunin, kaya't bigyan ito ng sapat na pahinga at pangangalaga. Hindi masama ang pagiging abala, ngunit kung ito ay nagiging hadlang upang maalagaan mo ang iyong sarili, marahil ay panahon na upang bumagal ng kaunti at pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan. Habang ikaw ay patuloy na gumagalaw at hinaharap ang iba't ibang sitwasyon, tandaan na hindi mo kailangang maging matapang sa lahat ng oras. Ang pagiging bukas sa pagtanggap ng tulong at paggabay mula sa iba ay hindi isang senyales ng kahinaan, kundi isang tanda ng matalinong pamamahala sa sarili. Walang sinuman ang kayang gampanan ang lahat ng mag-isa, at ang pagtanggap ng suporta mula sa mga taong nagtitiwala at nagmamahal sa iyo ay isang mahalagang hakbang patungo sa tunay na tagumpay.
Hindi isang kasiraan ang humingi ng tulong kung kinakailangan. Sa katunayan, ito ay nagpapakita ng iyong kakayahang kilalanin ang iyong sariling limitasyon at ang pagpapahalaga sa koneksyon sa iba. Ang tunay na lakas ay hindi lamang nasusukat sa iyong kakayahang lumaban sa mga pagsubok, kundi sa iyong kakayahang makipag-ugnayan at umasa sa mga tamang tao sa tamang oras. Ang iyong likas na lakas ay maaaring maging isang gabay para sa iba, kaya gamitin ito upang magbigay ng inspirasyon. Maaari kang maging isang tagapagpagaan ng loob para sa isang kaibigan, kasamahan, o kahit isang estranghero na nangangailangan ng motibasyon. Sa araw na ito, subukan mong makinig ng may bukas na puso at yakapin ang pagkakataong maging positibong impluwensya sa mga nasa paligid mo. Hindi mo kailangang laging maging malakas sa panlabas na anyo. Minsan, ang tunay na lakas ay makikita sa iyong kakayahang magbigay ng pagmamahal at pag-unawa. Ang mundo ay puno ng mga taong naghahanap ng inspirasyon, at maaaring hindi mo namamalayan na ikaw ang isa sa mga taong may kakayahang magbigay nito sa kanila. Ang bawat kilos ng kabaitan at pag-unawa ay may epekto na maaaring hindi mo agad makita, ngunit tiyak na may positibong epekto sa mga taong nakakaramdam nito habang nagtatapos ang araw. Pagnilayan ang mga pangyayari at kung paano mo hinawakan ang bawat hamon at pagkakataon. Anong mga aral ang natutunan mo? Paano mo ito magagamit sa iyong hinaharap? Ang buhay ay isang patuloy na proseso ng pagkatuto, at ang bawat araw ay isang bagong kabanata sa iyong kwento. Yakapin ang bawat sandali ng may pananabik at pananalig sa iyong kakayahan na harapin ang anumang darating. Hindi lahat ng sagot ay makikita agad, ngunit sa bawat karanasan, may natututunan kang mahalagang aral na magagamit sa iyong paglalakbay. Ang araw na ito ay isa na namang pagkakataon upang mas lumalim ang iyong pagkaunawa sa iyong sarili at sa mundo. Gamitin mo ito ng may buong kamalayan at pagpapahalaga. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay pula at ginto. Ang pula ay sumisimbolo sa lakas, determinasyon, at matapang na puso, habang ang ginto ay kumakatawan sa tagumpay, kasaganaan, at kaliwanagan ng isipan. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o ang pagdadala ng mga bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring magdulot ng positibong enerhiya at mas lalong magpalakas ng iyong kumpiyansa sa sarili. Ang maswerteng numero mo ngayon ay 1, 9, at 23. Ang isa ay sumisimbolo sa simula ng bagong paglalakbay at tiwala sa sarili. Ang 9 ay kumakatawan sa karunungan at pagsasara ng lumang kabanata, at ang 23 ay isang numero ng paglawak at positibong pagbabago.
Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsasagawa ng isang bagay na nagpapalakas sa iyong loob at nagdadala ng kasiyahan sa iyong espiritu. Maaaring ito ay isang maikling ehersisyo, pagsulat ng iyong mga plano at layunin, o simpleng pakikipag-usap sa isang kaibigan na nagbibigay sa iyo ng inspirasyon sa pagtatapos ng araw. Ipaalala sa iyong sarili na ang iyong tapang ay hindi lamang nakikita sa iyong pagiging matapang sa panlabas, kundi sa iyong kakayahang manatiling totoo sa iyong sarili sa kabila ng anumang sitwasyon. Ang tagumpay ay hindi nasusukat sa kung gaano karaming laban ang iyong napanalunan, kundi sa kung paano mo napagtagumpayan ang bawat pagsubok ng may dignidad at integridad. Ipagpatuloy mo ang iyong landas ng may buong tiwala sa iyong kakayahan. Ang mundo ay nangangailangan ng iyong liwanag, kaya ipagpatuloy mong ipakita ang iyong tunay na kulay. Yakapin ang bawat araw bilang isang bagong pagkakataon upang maging mas matatag, mas matapang, at mas makabuluhan ang iyong paglalakbay sa buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.